So dapat pag nagplano tayo, hindi man natin ma-perfect, at least yung tinitingnan natin yung pangmatagalan. Unless gusto lang nila ng agad na project na gagawin and eventually after few years may gagawin na naman. That's another story.
Tanong nila, Kuyang Joliber, dahil ito lately may ano tayo eh, may picture tayo ng senaryo na way back 15 years ago, sabi ni PBBM, hindi ganun sobra kalaki yung tubig na tumama sa National Capital Region. Which is ang problema natin, okay, nakita natin yung problema sa basura. Ayan, palagian na lang may problema sa basura. Kaya lang, yung kapasidad nitong mismong na-develop na mga key cities dito sa NCR, hindi na kayang i-absorb o I mean yung volume ng tubig ulan ngayon, talagang andyan yung climate change. At dito ho, mga kaibigan, napag-alaman, diyan ho sa pagdinig sa Senado, eh yung master plan na problemado. Ang tanong nga ni Senator Imee Marcos, meron ba talaga kayong master plan? Pero sabi ho ng DPWH, 5,000 yan eh. At nakasentro daw ho sila sa mga river system, major river system. Pero ikaw, sa tagal mo sa industriya, oh, ano ba yung mga katotohanan na kailangang maging mulat din on local government unit, lalo-lalo na sa usapin ho nitong reclassification ng lupa, ano? Ano yung mga obserbasyon mo?
Ang unang obserbasyon ko yan, sa LGU pa lang, talagang malalim ng bigayan.
Sus, Maria
So, <laughs> minsan may mga nakalulusot na hindi nakakalungkot man, no? Kailangan ka magbigay for them to approve your documents. So, doon pa lang, alam natin, magkakaroon ng compromise doon. Pero at the end of the day, ang gusto kong ipunto dito, Kuya Paulo, dapat per town, per province, meron talagang ano, maglagay na ng task force para i-solve yung ano, yung flooding. Kasi ako nakikita ko, yan, nangyari. 15 years ago, yung sinasabi sa Metro Manila, nung dinesign or whatever, I do not know. Ngayon, hindi na, yung kapasidad ng yung volume ng tubig, hindi na kinakaya. Siguro when we plan, let's take at least 50 years, no? 50 years. Almost our lifetime, dapat alam natin na hindi babahain. Kasi ang problema, baka para lang may maisubmit na plano, may maisubmit lang na master plan, na talagang hindi naman i-consider yung different factors. Kasi global, yung climate change, the global warming issues are real concern now and in the ano, in the next few years or several years to come. So dapat pag nagplano tayo, hindi man natin ma-perfect, at least yung tinitingnan natin yung pangmatagalan. Unless gusto lang nila ng agad na project na gagawin and eventually after few years may gagawin na naman. That's another story. Ang nakakalungkot doon. Pero kung talagang may malasakit tayo, may pagmamahal tayo sa bayan natin at sa kabuuan ng ating mga nasasakupan.
Let's make a plan, a long-term plan that is really sustainable. Kasi ang hirap kasi, Kuya Paolo, ang nangyayari, band-aid solution tayo. Hindi po masosolve. Hindi po magagamot ng band-aid ang sakit natin. Kailangan tukuyin natin yung sakit natin at tukuyin natin ano yung gamot na kailangan para sa sakit na yon. Hindi mo kailangan takpan lang ng band-aid kasi hindi mo na-solve, tinakpan mo lang, kinover up mo lang. So yun ang observation ko, Kuya Paolo.